Kumusta sa inyong lahat?
Ako si Josh Banyaria.
Ako nga pala si Rhianne C. Escat, ikapitong baitang. Napakaganda pala sa Mindanao. Gusto niyo bang malaman ang tungkol sa yaman, kultura, tradisyon at panitikan? Tara! Ating tatalakayin ang tungkol sa kanilang yaman.
Ang Mimbalot Falls ay isang kamangha-manghang talon na matatagpuan sa lungsod ng Iligan. Kilala ang Mimbalot Falls bilang sa isa sa pinakaprestihiyosyong talon sa Iligan City.
Ito ay kabilang sa tinatawag na Big Three o Tourism Triangle ng lungsod. Ang Mimbalot Falls ay isang hindi gaano mataas at napakalakas na talon na may patak na humigit kumulang 90 talampakan ng taas at 18 talampakan ng lapad. Ngunit napakakaakit-akit sa natural nitong malilim na tubig. Ito ay isang lugar na makikita at nagbibigay ng isang kasiyasiyang swimming spot, 11 kilometro ang layo mula sa city proper. May magaganap na mga picnic tables para sa mga gusto lumakad sa tubig at tangkilikin ang tahimik na tanauan at makinig sa malambing na huni ng ibon.
Narinig niyo na ba yung sinasabing bundok na halos may perfect cone? Tama! Yan ang Bundok Apo na kilala rin bilang Apo Sandawa. Ito ay isang malaking solfataric dormant stratovolcano sa isla ng Mindanao. Sa elevation na 2,954 metro sa itaas ng antas ng dagat. Ito ang pinakamataas na bundok sa kapuluan ng Pilipinas at ika-24 na pinakamataas na peak ng isang isla sa Earth. Noong Mayo 9, 1936, ang Bundok Apo ay idineklara bilang pambansang parke na may proklamasyon bilang 59 ni Pangulong Manuel L. Quezon.
Ang saging ay isang pinahabang nakakain na prutas. Ayon sa botanika ay isang berry na ginagawa ng ilang uri ng malalaking maladamo na namumulaklak na halaman sa genus Musa. Sa ilang mga bansa, ang mga saging na ginagamit para sa pagluluto ay maaaring matawaging plantain na nagpapakilala sa kanila mula sa mga desert na saging.
Ibabahagi ko naman sa inyo ang tungkol sa durian.
Alam niyo ba na ang durian ay ang nakakain na bunga ng ilang uri ng puno na kabilang sa genus Durio? Mayroong 30 kinikilalang uri ng duryo. Hindi bababa sa 9 sa mga ito ay gumagawa ng nakakain na prutas. Alam niyo ba kung ano ang tinatawag na Durian Capital of the Philippines? Yan ang Davao!
Tara, pumunta naman tayo sa kultura at tradisyon ng Mindanao.
Ito ang Lanzones Festival. Wow! Paborito kong prutas ito eh. Kilala ng marami ang lalawigan ng Camiguin bilang tahanan ng pinakamatamis na lanzones sa Pilipinas. Bilang paraan para parangalan ang masaganang ani ng prutas ng lanzones, ang Lanzones Festival ay pinagdiriwang taon-taon tuwing ikatlong linggo ng Oktubre na may kasamang mga aktibidad. Ang mga lokal at turista mula sa iba't ibang lugar ay nagsasama-sama upang saksihan ang pinakahihintay na masiglang kaganapan ng lalawigan.
Ang Tuna Festival naman ay isang taunang pagdiriwang sa General Santos. Ang makulay na pagdiriwang ay tradisyonal na idinaraos sa unang linggo ng Setyembre. Ang General Santos ay kilala bilang kabisera ng tuna ng Pilipinas dahil sa kasaganaan ng mga isda sa tubig ng Sarangani Bay. Ito ay tahanan ng karamihan sa mga planta ng tuna canning at pinakamaraming producer ng sashimi grade tuna ng bansa. Ang pagdiriwang ay ginanap mula noong 1998 at ngayon ito ang pinakamalaking fiesta ng lungsod.
Dumako na tayo sa panitikan.
Ang dama naman ay isang payo o talampating patula ng mga tao. Ito ay kadalasang ginagamit sa panliligaw o ritual sa kasal. Ang wikang ginagamit sa daman ay sinauna kaya hindi na ito ganap na naiintindihan sa kasalukuyan. Karaniwan din itong naglalaman ng mga salawikain na ipapahayag ng isang manligaw ang kanyang damdamin na magalang at talinghaga sa pamamagitan ng paggamit ng daman. Ito ay karaniwang nagaganap sa panig ng mga nagliligawan at sa panig ng mga kasipi ng pamilya.
Ano kaya ang Darangen? Narinig niyo na ba ito? Ang Darangen ay isang epikong tula ng Maranao mula sa rehiyon ng Lake Lanao ng Mindanao. Binubuo ito ng 17 cycle na may 72,000 linya sa iambic tetrameter o catalectic trochaic tetrameter. Ang bawat cycle ay nauukol sa ibang kwentong may sarili. Ang pinakakapansin-pansin ay ang tumatalakay sa mga pagsasamantala ng bayaning si Bantugan.
Meaning literally to narrate in song, the Darangen existed before the Islamicization of the Philippines in the 14th century.
Nawa'y, madami kayong natutunan ngayong araw na ito. Muli, ako si Rhianne C. Escat,
Ako si Josh Bañaria.
Ikapitong baitang. Paalam!
Paalam!